Oh, good morning guys! Andito tayo ngayon sa palengke. Kasama ko yung mga customer ko. So just happen na nakalimutan natin yung ating monopod kaya naman mano-mano lang muna natin. Okay? So as you can see guys, magkakapareho kami. Hindi pa ako tindero, okay? Mag-a-apply pa lang. Okay? So kasama natin sila guys.
Hey, shout out, shout out, shout out mga kaibigan.
Ayan. So shout out. So
Out, mura lang dito. Dito na kayo.
<laughs> andito sila guys sa may palengke, sa gilid lang. So yes.
Dito mo matatagpuan ang mga gwapo na
So hanapin nyo lang guys yung pagmumukhang to. Ito yung wanted na hindi pa mahuli-huli. Ayan.
na.
<laughs> At syempre yung kanilang manager. <laughs> So marami kayong pagpipilian guys. Ayan. So magmula sa mga rikado, pagdating sa mga gulay at prutas. So wala kang ibang dapat puntahan dito lang sa may tabi ng palengke yan. Okay? So marami pa silang stock. Wholesale, retailer, o kung ano pa man. Okay? Ayan. So malawak yung pwesto nila actually. Ayan. Ito. Tapos mayroon pa silang bodega sa likod. Ayan. So ito yung assistant manager. Ayan. Nakakulay din ang ating shirt.
Parehas na, uniform.
At syempre yung kubrador.
Ay, 120.
Ayan. At yung hindi nakainom ng kanyang maintenance. Ayan. So guys, 9:42 in the morning at mamamalengke pa tayo. So napadaan lang tayo dito kasi na-curious tayo kanina, napakadaming tao. So sabi natin, tingnan natin kung ano yung pinagkakaguluhan. Ito lang pala yun guys. Yung taong hindi nakainom ng kalampunan. <laughs> So paano guys, puputulin natin yung video at mag-iikot-ikot pa tayo. So maraming maraming salamat. Goodbye.